Hi mga kadonats! Nandito po ulit kami sa ginagawa naming dream house. So tingnan po natin si Mister. Samahan niyo po kami. Silipin natin si Mister. Hi mga kadonats! Hello muna ikaw, bibi. Nilalagnat ang aming tutoy. Tara mga kadonats. Si Mister. Nawa hindi na madala ng another baha. Hindi man namin gustuhin. Pero kung sakali man, titibayan na ni Mister. Hi ka muna sa mga kadonats ko eh.
Hi.
Hi po. <laughs> Ayan mga kadonats, si Mister. Isang araw na naman ang paggawa ng aming dream house. Ayan pa.
Dito? Sabi ko nga sa'yo. Kaya seven feet lang. Simula doon sa ating tubig, dalawang
Ganun daw mga kadonats. Yung poste. Tinitibayan na ni Mister.
Papatong pa ng dos por sais eh.
<laughs> Hi ka muna, Alexa. Hi. <laughs> Nanggugulo lang dito, mga pangit.
Ma, asan yung candy, ma? Ma, asan yung candy?
Ang tira dyan sa mga bakal na yan. Kuya, ilan ang tira natin bakal? Isang metro na. Na? Mahigit.